Ito kami na lang yung rallies guys na natitira ng mga lalaki. Mga ano na kami, mga senior na kami ngayon. <laughs> Ayan.
Jollibee. Tusok-tusok tayo, kuya.
Bahala kayo.
Dito kami ngayon guys sa anong lugar ba to? Ano?
Bilyar Sipag.
Villar Sipag. Ito ang lugar ni uh, Manny Villar. Oh, ayan, tingnan mo guys ha. Napapa, napapasarap, napapasarap. Napapasarap ako mag-video. Napaparami yung, napaparami yung mga video natin dito guys para kasi ang ganda ng ang ganda ng lugar, ganda ng view. Lalo na guys yung mga nakakasalubong natin mga chicks, yung magagandang view. Yung mga chicks na nakakasalubong. Ito guys, mga kasama ko, puro chicks to. Ano, mga chicks boy. Nasaan na si parang King?
Yaw, yaw.
<laughs> Ayan guys, oh. Tingnan mo, puro magaganda mga babae yung mga kasama ko. Tingnan mo naman. Talikod pa lang. Anong panama ni Aramina?
Naghahanap lang kami ng afam.
Ha? Eh, ngayon problema, kay Apam, mga naghahanap sila ng apam.
Naghahanap kami ng afam.
Apam pala ang hahanapin. Yun lang.
Fast food ng Golden Head.
Oh, ito guys, dito, oh, daming daming pagpipilian ng pagkain. Oh, marami pagpipilian ng pagkain. Kung gusto nyo, doon na lang sa Jollibee, hamburger, pwede na.
Pasok. Doon mag-ano kay Tito Bel kung maganda doon.
Saan?
Yan. Pasok ka dyan.
Saan pasok?
Itour mo yung ano. Yung kainan. Kunwari, kunwari.